Sa bagong S B S ay marami na namang nireveal si Oda ng mga importanteng detalye tungkol sa story ng One Piece. Unahin natin ang paglinaw niya tungkol sa Devil Fruit ni Bonney na Toshi Toshi no Mi o Age Age Fruit. Tinanong ng fan kay Oda na kung ang power ng fruit na to ay age manipulation, ang ibig sabihin ba nito ay kaya nang i-maintain ni Bonney ang young age ng target niya at maaaring hindi na to mamatay? Sinagot to ni Oda sa pamamagitan ng reference niya sa chapter one thousand seventy-two ng manga, kung saan sinabi ni Bonney na kapag ginamit niya ang power niya sa mga living things, ang effect ng power niya ay hindi magtatagal forever. Kaya mawawala din ang effect nito at hindi magiging posible ang immortality ng target niya. Sa chapter one thousand ninety-six ay napansin ng mga fans na ang mga batang bumabato kay Kuma ay kamukha ng mga member ng Bonnie Pirates. At ito ay kinonfirm ni Oda na ang parehong bata na to ay lumaki sa Sorbet Kingdom. At ang mga ito ay nagkagusto kay Ginny nung nagdalaga na siya. Ibig sabihin ang mga members ng Bonnie Pirates ay originally mga kaibigan noon ni Kuma na mga malalakas na mangingisda na taga Sorbet Kingdom. At ang mga to ay binantayan si Bonney na parang sarili na rin nilang mga anak. Pinaliwanag din ni Oda kung paano nakarating si Bonney sa Egghead. Mula sa pagkakahuli sa Bonnie Pirates ni Akainu ay tumakas sila. At pagkatapos ito ay naglakbay si Bonney mag-isa para hanapin niya ang tatay niya. Sunod ay nakita natin si Bonney sa Marijoa noong nakita niya na ginawang slave ang tatay niya na si Kuma. Pagkatapos ay tumakas mula sa Marijoa si Bonney sakay ng Tajin Kingdom ship. Sunod nito ay ininfiltrate ni Bonney ang isa sa mga government ship at nung nakalapit na siya sa Egghead ay nasira ang barko niya. At dito na siya nakita at na-rescue nila Luffy at ng mga Straw Hats. Sunod na nilinaw ni Oda ang power ng Devil Fruit ni Kuma na Nikyo Nikyo no Mi. Ayon kay Oda, ang ability ng fruit ni Kuma na magpalipad ng target niya sa iba't ibang isla ay limitado lang sa mga isla na napuntahan na dati ni Kuma. At dahil naglakbay si Kuma noon sa maraming lugar ay madami ding isla ang maaari niyang paliparin ang mga target niya. Sunod ay tinanong kay Oda kung mayroon bang connection ang C P eight member na si Alpha kay Khalifa ng C P nine dahil may pagkakahawig daw ang dalawa. Ayon kay Oda, si Alpha ay ang nakakabatang kapatid ni Khalifa at ang tatay nila ay si Lasky na nakita natin noon sa Ohara Incident twenty-two years ago. Sinabi ni Oda na ang Cipher Pol ay nagre-raise ng mga bata na walang kamag-anak para maging effective sila ng mga agent. Kaya ang case nila Khalifa ay bihira lang. Dahil dito ay pinalaki at tinrain ng Cipher Pol na magkahiwalay ang magkapatid na hindi nila alam na may kapatid sila at magulang. Dahil para sa Cipher Pol, ang emotion ay isang malaking weakness para sa isang agent. Ang isa pang tanong kay Oda ay kung paano na-promote ang mga dating member ng C P nine na maging C P zero Members. Sinabi ni Oda noong natalo ang C P nine noon sa Enies Lobby ay pinakita niya ang mga C P nine members sa cover story na pinamagatang C P nine's Independent Report. Dito ay sinisi nila ang chief nila na si Spandam na dahilan kung bakit nag-fail ang mission nila. At pagkatapos ay nagdesisyon sila na pumunta sa ibang lugar. Doon na din nag-start mag-training ulit ang mga C P nine members. Pero dahil sa authority ni Spandine na tatay ni Spandam ay nagawan to ng paraan ni Spandine na naging dahilan para ma-promote si Spandam na maging chief ng C P zero. Dahil dito sila Lucci at iba pang kasama niya ay in-uncover ang invasion crime na plano ng mga underworld boss at former level six prisoners kasama si Spandine. At pagkatapos ito ay tinalo nila Lucci ang organization na to para mapigilan ang masama nitong plano. Pagkatapos ito ay nireinstate na sila Lucci bilang member ng C P zero. Si Spandine ay naratay na lang sa kanyang sickbed at nawala ang kapangyarihan. Dahil dito ay naging underling na lang ni Lucci si Spandam sa C P zero. Ang isa pang mahalagang detalye sa S B S na to ay ang paglilinaw ni Oda sa mga naging former empress ng Amazon Lily. Sinabi ni Oda ang mga empress at warriors ng Amazon Lily ay namamatay sa tinatawag nilang sakit na love sickness nang hindi nila nalalaman ang dahilan. Pero sa panahon ni Gloriosa at Shakuyaku ay naiwasan nila ang love sickness sa pamamagitan ng pagtakas nila sa Amazon Lily at pagsama sa kanilang mga love interest. Pero ang sumunod na empress kay Shakuyaku na si Empress Toritoma ay hindi natakasan ang love sickness at namatay dahil dito. Si Toritoma kaya ang empress ng Amazon Lily na sinasabi sa sikat na theory na nanay ni Luffy? Hindi pa natin sigurado yan dahil hindi naman yan kasama sa sinabi ni Oda. Binigay din ni Oda ang detalye sa pagkakasunod-sunod ng pangyayari sa Boa Sisters. Ang magkakapatid ay nabihag at ginawang slaves ng mga Celestial Dragons. Sunod ay lumaya sila dahil sa paglusob ni Fisher Tiger sa Marijoa. Nabalitaan ni Gloriosa ang mga nangyari, kaya kinupkup niya ang mga magkakapatid. Sunod ay tumira ang mga to sa Sabaody Archipelago sa pangangalaga ni Shaki. Bandang huli, sila Gloriosa at ang mga Boa Sisters ay bumalik sa Amazon Lily. Sinabi ni Oda na ang Strong World movie kung nasaan si Shiki ay hindi connected sa main story, pero si Shiki na nasa movie ay kaparehas ng karakter na nasa main story. Si Shiki originally ay canon, pero kung hindi siya isinama sa movie ng Strong World ay hindi niya sana to bibigyan ng Float Float Devil Fruit dahil gumawa ng self-rule si Oda na hindi siya gagawa ng karakter na may kakayahang lumipad at lumutang sa ere dahil ang One Piece manga ay tungkol sa mga pirates na naglalayag sa dagat. Pero dahil ginamit na ang Float Float Fruit sa movie ay nagdesisyon na lang ni Oda na gamitin to sa main story Shiki. Sa S B S na to ay binigay na din ni Oda ang pangalan ng sword ni Fujitora at ito ay ang Yakuza Kaisen. At isa to sa twelve Supreme Grade Sword. Ang sword na to ay Meito o Named Blade na ginawa ni Fugetsu Kisaburo na taga Wano Country.
Sa chapter one thousand one hundred ay binanggit ni Saint Saturn na kulang na sila ng isang warlord dahil tinalo to ng rookie pirate na si Ace. At sa S B S na to ay nireveal na ni Oda kung ano ang pangalan ng former warlord na yon. Ito ay si Hanafuda. At ang hobby nito ay mangolekta ng Ancient Zoan Devil Fruit. Kung ano man ang plano ni Hanafuda dito ay isa pa ding misteryo. Ang height ni Hanafuda ay five hundred fourteen centimeters. Ang iba pang tawag kay Hanafuda ay King of Lizard.